Kumusta, mga kaibigan at kapwa ko mangingisda? Ako ang inyong tropang mangingisda na laging handang magbahagi ng mga sikreto at tips para sa matagumpay na huli. Ngayon, pag-uusapan natin ang kung ano ang naghihintay sa atin sa mga katubigan ng Pilipinas ngayong Biyernes, Nobyembre 29, 2025. Maghanda kayo dahil mayroon akong mga impormasyon na maaaring magpabago sa inyong diskarte. Ang araw na ito ay magiging kakaiba dahil sa patuloy na mainit na temperatura at banayad na pag-ulan sa ilang bahagi na malaki ang epekto sa paggalaw ng isda. Kaya't kung nagpaplano kayong mangisda, pakinggan itong mabuti. Mga uri ng isda at tamang taktika. Para sa maya-maya, snapper at lapu-lapu, grouper. Ang maya-maya at lapu-lapu, mga kaibigan, ay laging nandyan dahil sa patuloy na mataas na temperatura ng tubig na nasa humigit kumulang 28 degrees Celsius sa karagatan, asahan nating magiging aktibo sila. Sa aking karanasan, ang mga isdang ito ay madalas na matatagpuan malapit sa mga istruktura sa ilalim ng tubig tulad ng mga bahura, bato at lubog na sanga. Naghahanap sila ng pagkain at tirahan dito. Ang pinakamabisang paraan para huliin sila ay sa pamamagitan ng pamingwit na may live bait tulad ng hipon, maliit na alimango, o maliliit na isda. Maaari ding gumamit ng mga artificial lures tulad ng jigs. Subukan ng light to medium tackle at maging handa sa mabilis na paghila kapag kumagat sila. Tandaan, sa mga ganitong kondisyon, mas gusto ng lapu-lapu ang mga bahagyang mas malalim na lugar sa paligid ng mga bahura habang ang maya-maya ay maaaring lumabas sa mabababaw na bahagi, lalo na sa madaling araw o takip silim, para manghuli. Para sa talakitok, giant trevally at dorado, mahi-mahi. Para sa mga mahilig sa mas malaking laro, ang talakitok ay nananatiling aktibo. Bagamat may bahagyang pag-ulan, ang pangkalahatang mainit na panahon sa Nobyembre ay nagpapabor sa paghahanap ng mga isdang ito sa bukas na karagatan o sa gilid ng mga drop-off. Kung nasa Siargao kayo, alalahanin na ang dorado ay nahuhuli sa pagitan ng Agosto at Nobyembre sa pamamagitan ng trolling. Gumamit ng heavy-duty spinning or conventional setup na may malakas na linya. Para sa talakitok, subukan ang poppers o stick baits sa ibabaw ng tubig sa mga estuaries o malapit sa mga tidal current.
Para sa dorado, ang trolling na may brightly colored lures ay epektibo kapag nasa malalim na tubig na may floating debris or weed lines. Ang bilis at agresibong galaw ng mga isdang ito ay nangangahulugang kailangan mo ng matibay na gamit. Pagsusuri sa kondisyon. Panahon. Ngayong Biyernes, Nobyembre 29, 2025, ang forecast ay nagpapakita ng bahagyang pag-ulan sa maghapon at halos maulap sa gabi na may 35% tsansa ng ulan sa araw at 25% sa gabi. Ang temperatura ay inaasahang nasa pagitan ng 25 at 29 na degree Celsius sa araw at posibleng bumaba sa 22 degree Celsius sa gabi. Ang humidity ay mananatiling mataas sa paligid ng 88%. Ang hangin ay magiging katamtaman na may average na bilis na 15 kilometro bawat oras. Ang pagbabago sa atmospheric pressure na nauugnay sa bahagyang pag-ulan ay maaaring maging sanhi ng paglipat ng isda sa mas malalim na bahagi ng tubig o paghahanap ng kanlungan sa mga istruktura. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa karagatan sa Pilipinas sa Nobyembre ay napakainit na nasa average na 28 degrees Celsius sa Manila at umaabot sa 29 hanggang 30 degrees Celsius sa ibang rehiyon tulad ng Palawan, Cebu at Bohol. Ang mainit na tubig na ito ay nangangahulugan na ang metabolismo ng isda ay mataas, kaya't sila ay mas aktibo at naghahanap ng pagkain. Ito ay isang magandang senyales para sa mga mangingisda, bagamat ang matinding init ay maaaring maging sanhi para ang ilang isda ay lumipat sa mas malalim, mas malamig na tubig. Buwan. Ngayong Nobyembre 29, 2025, ang buwan ay nasa yugto ng waxing gibbous. Ito ay may ilaw na 62 hanggang 65%. Sa mga paniniwala ng mangingisda, ang waxing gibbous ay madalas na itinuturing na magandang panahon para mangisda. Ang tumataas na ilaw ng buwan ay maaaring makaimpluwensya sa tidal currents at sa paghahanap ng pagkain ng isda, lalo na sa gabi kung kailan mas maliwanag ang buwan at mas nakikita ang kanilang biktima.
Maraming mangingisda ang naniniwala na ang kagat ng isda ay mas mahusay sa yugtong ito, lalo na sa pagitan ng pagtaas ng buwan, sa hapon at paglubog nito bago sumikat ang araw. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Sa pangkalahatan, ang Nobyembre ay bahagi ng panahon ng pagpaparami para sa ilang uri ng isda sa Pilipinas, kaya't ipinapatupad ang closed fishing season sa ilang lugar. Mahigpit na ipinagbabawal ang pangingisda sa Northeast Palawan mula Nobyembre hanggang Enero para sa galunggong at sa Visayan Sea mula Nobyembre 15 hanggang Pebrero 15 para sa sardinas, herrings at mackerels. Kaya't kung mangisda, tiyaking nasa legal na lugar kayo at hindi hinuhuli ang mga ipinagbabawal na uri. Sa labas ng mga restricted na lugar, ang pangkalahatang aktibidad ng isda ay mananatiling mahusay dahil sa mainit na tubig. Ang mga reef fish tulad ng maya-maya at lapu-lapu ay aktibo, gayon din ang mga pelagic fish tulad ng talakitok. Pagtatasa ng kagaratan. Base sa mga nakalap nating datos, ang kagat ng isda sa Pilipinas ngayong Nobyembre 29, 2025 ay masasabing katamtaman hanggang magaling. Ngunit kailangang maging maingat sa mga fishing ban. Ang mainit na temperatura ng tubig ay nagpapanatili ng mataas na aktibidad ng isda. Ngunit ang bahagyang pag-ulan at ang presensya ng waxing gibbous na buwan ay may sariling epekto. Iwasan ang mga lugar na may closed fishing season at mag-focus sa inshore reef fishing para sa mga species na hindi sakop ng ban. Mga kaibigan, tandaan, ang pag-alam sa mga kondisyon ay kalahati na ng laban. Kaya lumabas, mag-ingat at mag-enjoy sa pangingisda. Sana ay maging sagana ang inyong huli. Kung nagustuhan nyo ang forecast na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, pindutin ang like button at i-share sa inyong mga kasamang mangingisda. At kayo, anong plano nyo ngayong Nobyembre 29? Anong isda ang target nyo? I-comment nyo sa ibaba at pag-usapan natin. Ni Hinost ni Chika.